Ay, yabang oh. <laughs> Ayan na si Hari ng butas. Kaya mo ba yan? Yabang ah, pinapaliguan pa ako ng putik oh, mga kakri. Talagang malakas bumutas to mga kakri. Ayan na mga kakri, bumubutas si Hari ng butas.
Yan mo na, nakapamayong ka na.
Yeah, nakapamewang pa yung <laughs> kita nyo naman, nakasakay pag bumutas. Yan ang bumubutas mga kakri oh.
Nakita mo na.
Hari ng butas, mamaya naman si Hari ng paso. <laughs> Pagdating dun sa paso. <coughs> Excuse me mga kakri. Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, kasama natin uli yung Team Bahog mga kakri. Nandito tayo sa Santa Maria. Kasama natin si TikTok, si Toying Toying, at ang gwapong-gwapo niyang hinete, si Pipoy mga kakri. Tsaka yung babayero kong nasirang bayaw, si Bayaw Mar. <laughs> At saka si Hari ng Paso, yun daw pangalan nito. Ay, ano, Toying Toying, Hari ng Paso. Ay, <laughs> parang ayaw pumayag ni Toying Toying Bayaw. Hari ng Paso, kaya mo ba yan? Tapos magduduma pa doon sa may paso. <laughs> Tapos ito ina. <laughs> Eh, kaya nga abangan natin eh, magkakami. <laughs> Pangalan nito mga kakri, Hari ng Paso at saka si Hercules Andon. Gabi doon mga kakri, tara. Sama tayo eh, sama tayo sa kanila. <laughs> Hari ng Paso. <laughs> Ay, iniwan yung ibang ano, mura pa yan ano. It's only one. Ha? Konti lang. Dami pa yun sa mga gilid. Si Hari ng Paso! Ah, dami mga mapupulot oh. Ito mga kake, dumapa na, hindi na nakuha oh. Nadadapulak na lang oh. Pero nung araw, walang ganyan mga kakri. Lahat kukunin niya ng mga mamumulot na.
Di ba dapat bubuka ang bulaklak, ano?
<laughs> Mukhang bata pa yung magandang tanghali ka. Mukhang bata pa yung kalabaw ni sinasakyan mo kakri. Opo, 2 taon pa lang daw po ito eh. O ba, oo, 2 taon pa lang daw. Bata pa eh. Oo. Oo. Daming mga palay rito.
<laughs> Hari na. <laughs> Parang ayaw maniwala ni.
Naman naman. Alam ko yung pangalan mo.
Ayaw. <laughs>
Eh,
Hari ng basa.
eh siguro ramdam din lakas ng kalabaw ko.
<laughs>
Lagyan ay yung ganyan.
Palta ko kanina.
Hari ng paso! Kaya mo ba yan? Yan! <laughs> Kumakamang-kamang. <laughs>
Baka pwede sa asin sa'yo. Sa ako, na baka pwede rin sabihin sa'yo. Kami sa Balong-Balong.
Mahalaga pala sa dati kadami kong mga ganon, tinatapon ko lang yung mga ganon, mga orange na ganon galing sa pier.
Saan?
Galing sa pier.
Ba't nagkaroon ka ron? Saan mo ninakaw?
<laughs> Dati nagdadrive ako sa mga container eh. Pagka nagbaklas ka ng container, ang dami sa loob. Tinatapon lang namin. Hari ng paso, kaya mo ba yan? Yeah. <laughs> Sa'yo naman, hari ng butas, gusto mo? <laughs> Hindi yung butas na, ano ha, yung butas na bumubutas talaga. Hari ng butas, kaya mo ba yan? <laughs>
Makikita pare.
Nag-iisip ko ako ng pangalan na ako, maganda-ganda yung lakas na ito.
Hindi makikita naman pare.
Hindi ako may sabi na. <laughs> Ba't magkaiba ng sako? Ibig sabihin magkaiba ng may-ari, ganon?
Hindi. Ah, ganyan, ibig sabihin,
Ibang kapalayan.
Ninong, nagpasokoro lang si Ninong.
Ibang kapalayan?
Nagpasokoro lang si Ninong Mario.
Ah.
Ng kumbay.
Ibang kumbay lang pero isang ano na.
Hindi ba natin may minsanin?
Iyan na yabang. <laughs> Yabang ni Hari ng Paso. <laughs> Imisanin pa ya. Hari ng Paso, kaya mo ba yan? Oh, dito no? Kaya lang papayagan ka kaya ng may-ari nito? Kung hindi naman lang makukuha niya na yun, no?
Doon ako kunin na. Tutubo na lang din yan. Sila?
Butas. <laughs> Hari ng butas, tapos ayaw bumutas. <laughs> Nadali tuloy. <laughs> Sabay tawa si Bayaw. <laughs> Kala ko may hari ng butas yan eh. Ba't ayaw bumutas eh? <laughs> Oh. Ah.
Layo mo naman.
Ganyan, kanya-kanya ng talent yung mga kalabaw eh. Kung ito, hari ng paso, yun naman, hari ng butas. Taga-butas naman yan, mga kakre. <laughs> Hari ng butas. <laughs>
Ayan ang mga hari ng butas, yung mga ganyan.
Hari ng butas.
Hari ng butas, kaya ba yan?
<laughs> Tumutulo. Hari ng butas. <laughs> Ha? Hindi, ganda nga ng pangalan eh.
Ba't kinakahiya mo, pare?
<laughs>
Pare, kinakahiya mo ba hari ng butas?
Gandang pangalan eh. <laughs> Pag na-tsempo na toying-toying, alam mo na gagawin mo pag na-tsempo natin sa paso ha. Pag sige, hari ng paso, alam mo na gagawin mo. <laughs> Tatapatan mo tapos. <laughs> Yan na, tara na. Bubutas na si hari ng butas. <laughs> Dapat pala kayo lagi magpartner eh, si hari ng butas saka si hari ng paso. Yeah, kahit saan kayo magpunta, dapat lagi kayo magkasama. Parehas kayong hari eh. <laughs> Hari ng butas at saka hari ng paso.
Panalo si pare, tanggal yung butas.
Kunyari, dito bubutas. Eh, hari siya hari. Pagdating naman sa pasuhan, si hari naman ng paso ang ano, tatakbo sa paso, di ba? Ganda eh, kaya. <laughs> Yeah. <laughs> Yabang eh. <laughs> Yabang ni hari ng paso eh.
Hari ng butas ba?
<laughs> Ayaw na yun, si hari ng butas. <laughs> Pag, <laughs> eh yun nga eh. Doon naman siya babawi. Pagka sa paso na, yari ka naman kay Toying Toying. Oh. <laughs> <laughs> Oops, oops. <laughs> Ay ko, kahirap din pala rito ah. Si Hari ng butas mga kaagri. <laughs> Tanging-tanging nakatingin pa sa akin. <laughs> Tinitingnan ako. <laughs> Ano naman, si Hari ng Paso. Mamaya naman natin makikita galing ni Hari ng Paso. Kakarga na lahat ni Hari ng Paso yan. Kala nyo ba? <laughs> Ano na ba? <laughs> Hari ng butas at Hari ng Paso. Partners in crime. Yeah, mga <laughs> nakikita nyo kung paano, kung gaano kalakas tong dalawa mga kaagri. Hari ng butas at saka hari ng paso. Yabang ako, at lahat na yung hari ng butas mga kaagri. Oh. Ay, yabang oh. <laughs> Ayan na si Hari ng butas, kaya mo ba yan? Yabang ah, pinapaliguan pa ako ng putik oh mga kaagri. Talagang malakas bumutas to mga kaagri. Ayan na mga kaagri, bumubutas si Hari ng butas.
Yan mo na, nakpamayong ka na.
Iya, nakapamewang pa yung <laughs> kita nyo naman, nakasakay pag bumutas. Yan ang bumubutas mga kaagri oh.
Nakita mo na.
Hari ng butas, mamaya naman si Hari ng Paso. <laughs> Pagdating dun sa paso. Ayan na, Hari ng butas on the go. <laughs> Ayan na, nabutas na. <laughs> Nakatingin pa sa akin. <laughs> Nakatingin pa sa akin. Oh, ayan na, yeah, bang. Huh. <laughs> Napagod din ako ah. Ibig sabihin, malakas talaga pumutas to. Napapagod ako eh. Ganun yun, palatandaan ko eh. Pag sinusundan ko at napapagod ako, ibig sabihin, talagang hari ng butas yon. <laughs> Ay na, binigil ba? <laughs> Pahinto na, binigil ba? <laughs> Pahinto na ka naman. Wow, wow, ikaw. Ayan na, si hari ng butas. <laughs> Kaagri, ganda ng kalabaw ni Hari ng butas. <laughs> Ayun o, kita mo, may pumupuri pa sa ano mo. May pumupuri pa sa kalabaw mo. Sino ba yun? Si Michael Aquino. Kaagri, ganda ng pangalan ng kalabaw nila, Hari ng Butas. Ay, pangalan pa lang. <laughs> Eh, sa pangalan man lang, eh, no? Oh. Hari ng Butas on the go!
Ah, malakas.
<laughs> Kita nyo naman, yan ang bubutas, nakasakay pa, oh. Ali po ngayon, ano? Ayun, ali po ngayon yun.
Alip mo ngayon.
Ali po ngayon si Hari ng Paso. <laughs>
Ba't tira pa? Kaya mo na, alip mo ngayon na.
Awa, kaya hirap ali po ngayon, ah. <laughs> Si Hari ng Paso, ali po ngayon, ayun. <laughs>
Sasakay sa kalsada yan.
Ha? Sa kalsada.
Oo.
Oh, <laughs> pahinto na. Pinipigil kasi hindi pwedeng ubusin mga kaagri, kaya pinipigil. <laughs> Ha?
Maedad na sa kanila. Maedad na.
Oo.
Maedad na lamang sa...
Oh. Pinipigil lang kasi maubos yung lakas eh. Oh, ayan, kita nyo, pinandar na naman mga <laughs> gumugulong, gumugulong. Ayan na, si Hari ng Butas on the go. Hari ng Butas. Iya, kaya mo yan, Hari ng Butas. Yabang oh. <laughs> Ayan, pagalit na yabang oh. Titingin-tingin pa kasi si Hari ng Butas.
Parang gusto rin pa-picture.
<laughs> Eh, pa-picture. <laughs> Gusto daw magpa-picture eh, gano'n.
Ha?
Sabi ko.
Yung bago sila hanggang sa dulo.
Si Hari ng Butas.
Kaya nga pinagtatluhan eh.
Yun lang ba yun?
Hindi ko lang malaman kung sino nasira yung tatlong nasira yung tatlo ng combine yan.
Yun lang ba yun? Tatlong combine pa yung ano?
Ah, uwi na po.
Yan. Si Hari ng Butas. Baka na naman si Hari ng Butas. Gilas pala talaga ni Hari ng Butas mga kami. <laughs> Pamamagatang ko tong Hari ng Butas. <laughs> Ito mo, nagka-content pa yung kalabaw mo ngayon. <laughs>
Para.
Ha? Ikaw pa mapapanood niyo. Si Hari ng Butas, mga kaagri, bumubutas.
Terus.
Atras, atras. <laughs> Ay, ang batok, nakaano na yung batok.
Hindi, bato kayo naka.
Pahinga muna.
Puta, pinagsasabihan ka hari ng buhay.
<laughs> Hari ng Butas on the go. Meron malakas bumutas si ano, napapagod ako eh. Ibig sabihin, mabilis ang lakad niya. Yan ang palatandaan ko sa bumubutas eh. Pagka napapagod ako, ibig sabihin, lakad ng lakad yung kalabaw. Oh. Hari ng butas at saka hari ng paso. Yeah. <laughs> Dalawang hari.
Kung alam lang natin na uwi na, di kinarga na sana natin na.
Bakit? Yari na?
Baka mura pa.
Ha? Nasayang.
Hindi kaya. Bakit di kaya?
Dapat.
Ah, dapa. Ano,
Dahil ba yung ando na yung ginapas namin?
gagapasin na lang.
Oo. Ito, ginapas namin ando, yung tira namin doon.
Hindi raw pala kaya. Gagapasin na lang. Ayun eh, konti lang yun.
Pagkampung ka ba? Meron pa natin tira.
Nakasampung ka man ba ko konti na yun?
Pagkampung ka ba? Hindi na namin kinuha yung iba doon.
Hindi pala kaya yun. Dati kahit dapan-dapa kaya. Ngayon hindi na kaya ganon.
Eh, may tubig eh.
Kaya may tubig eh.
Ah, may tubig ba?
Basa yung pagkabasa.
Ayaw nga pala, mabubulunan ano.
Oo. Tsaka yung pan, gini ka lang matatap na pupunta.
Oo.
Palay.
Alam ko na. Yung dati kasi basa, pero tuyo yung ano ano.
Oo.
Pasunod pa naman dito sila kay Rani.
Ha? Ano tara ba?
Oo, ito ah. Napapunta silang Barjas, eka. Yung nag-chat sa akin, papunta silang Barjas. Meron pa ba ibang hilahin dito sa Barjas?
Oo.
Ha?
May kami, may hilahin. Doon sa pagkayari na to, pumunta para may kay Pablo. Doon, sa mahirap doon.
Eh, hindi, sabi niya, punta muna kami Barjas, tapos mahirap susunod namin. Eka, malamang dito yon.
Dito nga.
Eh, ito, nag-chat eh. Ibig sabihin, papunta sila rito. Wala naman na silang hihilahin.
Wala man wala naman kami hilahin dito, kundi dito lang eh. Titira ngayon. Para hindi siguro maabala.
Sabi sa akin, mayroon kaming hila, pupunta kami sa Barjas ngayon, sabi. Kachat lang eh. Tapos, pagkatapos nun, mahirap yung susunod. Teka.
Kailangan yan para hindi maabala bukas ano.
Si Hari ng butas. <laughs> Ali po ngayon yung hari ng paso. <laughs> Yung hari ng paso, ali po ngayon yung hinete ng <laughs> ay, sumakay na. Sumakay na. <laughs>
Kaya din ah.
Kaya yata mananakati ka, puro ali po nga ka, ano.
Kung may kinakamot-kamot ka. Kinakamot-kamot ka, kinakamot-kamot ah.
<laughs> Oh, mahirap yun ah. Kakamot ka. <laughs>
Tapos ay, ito mo sa kulambo, ano?
Matigas na ngayon naanak eh, papatigas ko pa.
Kakayos-kayos mo sa kalam mo, ano?
Naaawa ko sa kalabaw ko.
Ah, naawa. <laughs> Naawa daw siya sa kanila.
Eh, yung bigat ko, nagit lang isang kaban.
Oh.
Eh, dadagdag pa.
Lalagdag mo.
Ayaw kasi alaawa sa kalabaw yun.
<laughs> Naawa na.
Kaya
Malakas eh, no? Kamo naman ah. Malakas eh. Hari ng butas eh, kaya gano'n.
Kapaso lang yan eh.
<laughs> Hari ng butas eh. Kaya...
Wala ang puto.
<laughs> Namumula na yung mata ni Hari ng paso. <laughs> Tumataas na yung heartbeat niya na gano'n. Ganon yun eh, kahit sa tao, pag hirap na siya. Sa lakas ng pintig ng puso, mamumula na yung mata mo mga kag. Ganon din sa kalabaw. Eh, <laughs> diyan naman natin masusubukan si Hari ng Paso. <laughs> Iyabak naman ni Hari ng Paso ah. <laughs> Wala pa driver ah. <sighs> Malalaglag, malalaglag.
Alis na nga namin ito eh.
Ha? Hindi.
Kain to.
Yan siya.
Nag-chat sa akin sila, ano? Si Hari ng Butas.
Nahihirapan sa ano.
Huh? Galit na galit si Hari ng Butas ah. Nako, umuulan.
Alam na naman ang putang ina. Yan ang nakakaalis na.
Huh? Andiyan sila kaya sila Jeric Raval. Ako na lang si Kuya Alex. Nag-chat eh. Umulan na mga kakre. Ang bihira. <laughs> Nasira ba yung daan? Hindi, dito dumay kumbin.
Dito okay na ito.
Si Hari ng Butas. Yeah, oh. Oh, umuulan na. Yun lang. Babasa yung camera ko.
Oh, naparaham pa.
<laughs> Nako. Yan.
Terus, terus, terus.
<laughs> Nakakakita na ng paso, kaya galit na. Yan yung paso eh.
Putang na marami eh.
<laughs> Pinag-aaral ka kasi hindi ka nag-aaral. <laughs> Marumi eh. <laughs> Ha? <laughs> Hindi, binago na yung pangalan eh. Hari ng butas. Tsaka hari ng paso. Kaya sinusundan ko. <laughs> Tinitingnan ko yung lakas. Eh lakas pala, hindi bumababa si Toying Toying. Eh sabi naman ni Bayamar, dyan daw naman siya sa paso. Kaya nga hari ng paso yung ano niya eh. Hari ng butas.
Ang laki ng puta no!
<laughs> Eto, si yung kay Toying Toying. Pangalan niya na ngayon, hari ng butas. <laughs> Hindi, malakas eh. <laughs> Malakas eh. <laughs> Eh, pang isa na lang yata yan kay Alex eh. Ha? Pang tatlo pa? Hindi na raw kaya eh. Hindi na raw kaya.
Kaganda pa naman makakatatlong combine eh.
Dapat.
Mayam.
Ay nako, ay na, si Hari ng butas. Ay, ay, nako, nako. Tingnan natin si Hari ng paso. <laughs>
Ay, kasi may isda, ayaw pa.
Tingnan natin dito si Hari ng butas. Teka lang, Hari ng butas. Papakita natin yung... Siyempre, eh, ikaw ang content ko ngayon eh. Hari ng butas. Yeah. <laughs> Yeah. Yeah. <laughs> Pinipigil ba? Ayun na, Hari ng butas. Kaya mo ba yan? Yabang naman yung Hari ng butas ah.
Bali ba na?
<laughs> Yeah.
Ting, ting, ting.
<laughs> Hari ng butas.
Bahala ka hari ng paso!
Ayan <laughs> na naman si Hari ng Paso. <laughs>
Ting, ting.
Oh. <laughs> Sa kabila. Saan kayo dadaan? Sa San Roque na?
<laughs> Eto na mga kakre. Hari ng paso! Kaya mo ba yan? Yabang naman yan. <laughs> Yabang naman, hari ka talaga ng paso. <laughs> Ala pang bugaw no? Ano pa? Bugaw lang oh. <clears throat> Si Hari ng Paso. Doon daw tayo sama kalakuyatan mga kakre. Doon daw sa San Roque sila. Huh. Bayaw, ilaglag mo nga yung tsinelas ko dyan sa may motor ko. Paki. Huh. Ganda ng pahingahan nila oh. <laughs> Mga kakri, hanggang dito na lang vlog ko mga kakri. Doon naman tayo kalakuyatan sasama. Yun. Doon daw, maganda raw. Sa ano raw kami. Ha? Ah, sa may ano ka ba? May suyo nga ako.